At makihula na kung sino itong lokal na politiko na tambak ng reklamo dahil puro dasal na lang daw ng dasal ang ino-offer nitong mensahe sa kanyang mga nasasakupan. Ayon sa ating scooper, bagamat hindi pa nagsisimula ang Holy Week, tila nauna na raw ito sa pag-aayuno o pagpapasyon sa social media world, kung saan tila inaraw-araw na daw ni subject ang paglilitanya ng mga banal na salita sa online platform. Kaya nga mga nasasakupan nito, pumiyok na at binanatan si subject na kumilos-kilos na dahil baka mas piliin na raw nila ang kahugis na mangga sa susunod na eleksiyon. In short, mababawasan na nga ng taga-suporta si subject bilang pinakamataas na opisyal sa kanilang syudad. Hindi naman daw kasi nabubusog ang kanyang mga kababayan sa pakulong online dasal ni subject dahil mas kailangan umano ng publiko ang tulong ng L G U para sa mas maraming kabuhayan sa kanilang lugar. Clue, ang politiko na banal-banalan sa kanyang pagseserbisyo publiko ay lapitin ng mga antik o langgam.